Assalamualaikum. Good evening. Nandito tayo sa Batna. Punta tayo dito sa bilihan ng alahas. Oh. Yeah. Dito mura ang alahas. Muhammad, how much uh, courage? The, how much the okay. Yeah. This 21. This is 21. How much the 21? 21k that one. 200. Yes, pay tax, pay the I help you price, you need That one 175 yards, 18k. Saudi gold. he that one. 18k. That one, he cows, 18k. That one, 21k, he ito mga pendant. Ito, ito pendant. Ito, yeah. pendant. Ito yung bracelet. Yeah. 21 21K. Yeah. 21 yes. Saan yung 18K? Name. One, ah, ito. Man. Pag gusto niyong order yan. Mm. Yan. 18K. 18K. k tapos, yan, mga ano na yan, tagam sa? Yes, this month price right, 600. Can eight. I show the 600? 600 reals. Yeah, where's the 600 reals? Same vias? like that, I give you. Ayan, oh, kabayan. Punta kayo dito sa bilihan ng... 650 Puro, ano ito eh, puro gold. Ay, ito, mura lang. Magkano ito? $650. Ayan, o, oh, $650. $650 lang. $600. oh, ayan, yeah, o, oh, $600. Yes. Ibang lang simulat lahat. Yeah. Cartier. Uh Oo. -oh. Uh -oh. Cartier, Pazachi, Infinity. 21K? 18K. The mm -hmm. 21K mm -hmm. And this 18? Yes, that one, 250, 350, same like that. 18K. Mm -hmm. Yes. That one diamond. Any ah, diamond? Ito yung diamond. Yes. How much the diamond? Diamond 2,000, 2,500, 3,000, 5,000. So guys, kung nandito kayo sa Riyadh, so, pag yeah. nandito kayo sa Riyadh, Albayan for jewelry. Oh, ito, o oh, ito. Albayan for jewelry. Albayan for jewelry. Oh, nandito yung contact number. Mr. Faiz. Yan, good. Yan. So mga kababayan, alam ninyo yung dito sa Batha, dito punta kayo dito sa yes. ano na yan, pangalan na yan, Albayan. Yes. Oo. Yan. So you buy hindi ka sana hadiya, you pag bumili kayo dito may hadiya. May hadiya. Yes. Yan, yan, 20k yan. Uh -huh. Ihulugan, yeah. hulugan. Hindi hulugan, ihulugan. Oh, gusto ninyo may day, hulugan din daw. Yes. May hulugan, marunong sila magtagalog. Ayan. Yes. Damascus, hinay, Damascus. Ano yan sila, mataga na sila dito sa bata. Kaya marunong sila magtagalog. Pag dito kayo sa Riyad, punta na kayo dito Damascus, sa bata. Uh, Damascus, Catriona. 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 Ah. Ay, Catriona. yung Catriona? Small, big. I have all the size Damascus. You know, here. Damascus. Oh, Damascus, how much? Yes, we have the 21k, 22k. The earrings. That's the white gold. The earrings. Earrings. That's yes. pendant. Pendant letter SMK. So, Adi. So, mga kababayan, sa mga dito kayo bumili. The best, the best, best yung gold nila. Adi, hikap. Yeah. Dito, the best yung gold nila. Ayan. Yeah. Ayan. katulad ng sinabi ko, punta kayo doon sa number na nasa face screen. Yan. Okay. Dito na kayo. Punta kayo dito sa ka